Hello mga kalakwatsa! Welcome back sa LOUI TV. Time check, 8 p.m. at nag-crave kami ng sopas pero sa ganitong oras sa amin, sarado ng palengke. Buti na lang may na-discover kami sa may barangay Lagasit, San Quintin, Pangasinan. At sobrang budgeted din kami kaya pagkakasyahin namin ng 150 pesos para sa sopas for the cravings for the go. Salamat po sa pinagbilhan namin at tinulungan kami ipagkasya ang 150 pesos with free kalamansi pa. Kung kakilala niyo po siya mga kalakwatsa, pa-mention dahil apakabait ni Kuya. Fast forward, umuwi na nga kami agad for the hiwa ng aking mga anak siyang pogi. O, i-mine nyo na sila, eme. At ang boss nga namin, pa cellphone, cellphone na lang, bossing. Kamusta ang buhay-buhay?
Boss, kamusta ang buhay-buhay?
Shoutout din sa may-ari ng bahay. O, di ba hindi talaga halatang LOUI TV follower. For the kulo na nga ang niluluto para makapag-move on na ng taong minahal mo pero iniwan ka na lang ng basta-basta. Agoy! Titikman na nga natin ang nalutong sopas dahil sobrang craving na talaga. Naalala ko na naman yung mga oras na magkasama kaming masaya pero ngayon wala nang saya, wala na siya. At syempre sa ating mga Ilocano, hindi mawawala ang item. Habang tumatagal, sumasarap. Habang tumatagal, nagsasawa na siya. Charot!
Mga kalakwatsa, sana na-enjoy nyo ang video na ito. Suportahan po ninyo ako at i-click ang subscribe button para magkasama-sama ulit tayo sa susunod na vlog.